Dumating ang isa sa kanila, ito yung bunso. Tamshi ala istihya, na siya ay naglalakad na hindi paakit-akit at nakakahiya. Ibig sabihin, marangal, may dangal. Hindi ka maaakit sa kanya dahil makikita mo sa kanya na may dignidad. Ha? Hindi katulad ngayon ng babae na nagpapakita ng maski hindi mo sasabihin na sexy, na magsisexy siya sa iyo. <laughs> Yun, bro, wala, hindi mo makikita. Siguro sa kapanahunan natin ngayon, Allahu alam, hindi naman lahat siguro, hindi ko lalahatin ang mga sisters. Ngayon, ang mga kababaihan, kung ganun, sasabihin niya, "Oh, Musa, kumusta ka na? Anong nakain mo? Saan ka natulog? Maraming salamat sa tulong mo." Dami-dami pang satsat. Ito, diretso. Gawain mo, babae, magpakain, mag-alaga sa ama mo, asawa mo, sa bisita, okay lang. Pero huwag ka pumunta doon at umupo na, "Uy, maraming salamat sa'yo." <laughs> Ganyan, wala yun. Hindi nangyayari yun. Sabi ng ama nila na matanda na, "Oh, napaaga kayong mga anak. Dati-rati dumarating kayo, magtakip silim agad. Ngayon napaaga kayo." Sabi nila, "O aming ama, may natagpuan kaming lalaki na tumulong sa amin at napakabuti niya sa amin." Sabi ng kanyang ama, ito sinabi ng kanyang ama, "Sino sa inyong dalawa na aking mga anak, na puntahan niyong lalaki na yan na tumulong sa inyo at sabihan siya na inaanyayahan ko at bibigyan ko ng gantimpala sa anumang tulong na naitulong sa inyo." Dumating ang babae, sabi ng yung bunso, hindi yung ate. Yung bunso sabi niya, "O aking ama, ako po ang pupunta." Masha Allah, matapang ha. "Ako po ang pupunta at magsasabi sa kanya." Tignan niyo ang sabi ng babaeng ito. Faja'athu ihdahuma, at dumating ang isa sa kanila, ito yung bunso. Tamshi ala istihya, na siya ay naglalakad na hindi paakit-akit at nakakahiya. Ibig sabihin, marangal, may dangal. Hindi ka maaakit sa kanya dahil makikita mo sa kanya na may dignidad. Ha? Hindi katulad ngayon ng babae na nagpapakita ng maski hindi mo sasabihin na sexy, na magsisexy siya sa iyo. <laughs> Yun, bro, wala, hindi mo makikita. At sinabi niya, tamshi ala istihya, qalat inna abi. Ito ang aral dito. Dumiretso at sinabi niya, "O Musa, inna abi, katotohanan ng aking ama." Siguro sa kapanahunan natin ngayon, Allahu alam, hindi naman lahat siguro, hindi ko lalahatin ang mga sisters. Ngayon, ang mga kababaihan, kung ganun, sasabihin niya, "Oh, Musa, kumusta ka na? Anong nakain mo? Saan ka natulog? Maraming salamat sa tulong mo." Dami-dami pang satsat. Ito, diretso. Walang mga pang-akit. Bakit, bro? Minsan maakit ang lalaki dahil sa babae. Minsan ginagawa pa niya ang boses niya, hindi ko alam kung bakit niya ginagawa ang boses ng ano. Ha? Di ba? Pero yun, wala. Ito mga aral dito, mga sisters, <laughs> wallahi, diretso. Makipag-usap ka sa lalaki na kinakailangan na may aral o ano, wag ka makipaggawi, wag mong sexy ang boses mo.
Ka nagke-create yan ng fitna. At ikaw din na lalaki, huwag ka malandi bastos. Na mamaya titignan mo pa yan yung ano na anong itatanong mo. Iniiwasan yung fitna, wallahi. So anong sabi niya? "Inna abi, ang aking ama ay nagsasabi sa iyo na anyayahan ka dahil sa tulong mo na ginawa mo sa amin." Dumating si Musa, alayhi salatu wasalam. Paano sila dumating? Dumating itong babae. Sabi niya, "O ikaw, Musa," hindi pa niya alam ito na propeta. Sabi niya, sabi ni Musa, "Saan ang bahay ninyo?" Sabi niya, sinabi ba niya sa babae na mauna ka? Hindi. Kasi ayaw din ni Musa. Doon ang marangal. May takot sa Diyos ang lalaki. Ayaw niya na makita yung babae na lumalakad na sumisexy. So sabi niya, "Ako ang mauuna. At ikaw ay diyan sa likod. At magdala ka ng mga bato na maliliit na kung saan tayo, kanan, kaliwa, itapon mo lang doon yung bato at doon lang ako." Masha Allah, walang salita. Masha Allah. Siguro kung sa kapanahunan na ngayon, na ikaw na magkwento sa Eid. <laughs> Ano nang mangyayari? "Sister, saan dito?" <laughs> La hawla wala quwwata illa billah. Tapos mamaya magsasabi na mo, "Ikaw naman, bro, nagtatanong ka pa." Sige lang, lakad-lakad. Pero subhanallah, ito, walang nangyari. Diretso lang. Pagdating sa bahay, tignan mo ang mga aral doon. Pagdating niya sa bahay, anong ginawa? Ang mga babae, sila ang naghanda. Hindi nakihalubilo na nakipag-usap sa mga kwento ni Shuaib at saka si Musa. Sa kapanahunan natin ngayon, ang babae nandun na sa sala. "Uy, anong nangyari sa inyo? Totoo ba yan?" Marites. Sila, sister, I'm sorry, pero ito ang nakikita natin sa iba. <laughs> Hindi ko nilalahat naman. Siguro may iba rin, hindi, di ba? Pero yung mga anak, sabi dito ng mga mufassir, bro, hindi, wala, naghanda sila ng pagkain, doon lang, at nahihiya sila na makihalubilo sa tatay nila at doon sa bisita na hindi nila mahram. Di ba? Which is yun ang dapat. Gawain mo, babae, magpakain, mag-alaga sa ama mo, asawa mo, sa bisita, okay lang. Pero huwag ka pumunta doon at umupo na, "Uy, maraming salamat sa'yo." <laughs> Ganyan, wala yun. Hindi nangyayari yun.